Five ways para hindi ka mautangan sa tindahan mo. Kanegosyo, alam ko na aburidong aburido ka na sa mga customer na araw-araw na lang inuutangan yung tindahan mo. Kaya eksakto, panoorin mo tong video na to hanggang dulo dahil sisiguraduhin ko sa'yo na marami kang matututunan dito. Tara, let's go! Number one, maglagay ka ng karatula sa tindahan mo. Yung nakalagay ka negosyo na no credit or bawal ang umutang. Alam ko mga kanegosyo, gasgas na gasgas na yung karatula na yan. Pero marami pa rin pong tindahan ang gumagawa ng ganyan at napaka-effective pa rin po ng ganyang karatula. Bakit? Kasi po given naman na hindi talaga tatalab yan sa lahat ng tao, sa lahat ng customer. Pero kahit papano mga kanegosyo, mababawasan yung mga customer na, sumubok, na gustong sumubok na makaisa ng utang sa tindahan mo. Kasi yung karatula na yan, hindi po yan gagana sa lahat kanegosyo, lalo na sa mga tao na hindi marunong mahiya or walang kahiya-hiya sa katawan. O ano, uutang ka na naman? Napakakapal ng mukha mo! Yung mga tao na hindi naman marunong kilabutan, di ba? Pero pagdating sa ibang tao na nakakaintindi, eh, e-epekto yan kanegosyo. Gagana po yan, di ba? Yan yung mga tao na mahihiya, na gusto sanang umutang pero nakalagay, uy, bawal umutang. Imbis na uutang siya, eh magdadalawang isip siya, o di ba kanegosyo? Kahit papano, mababawasan yung mga tao na gustong umutang sa tindahan mo. Number two, umiwas ka sa mga customer na mahilig makipagkaibigan. Hindi ko sinasabi na huwag kang makipagkaibigan talaga mga kanegosyo. Yung literal na huwag kang makipagkaibigan. Hindi po ganon. Please don't get me wrong with this mga kanegosyo. Ang sinasabi ko is kailangan mong tandaan na magkaiba po ang pakikipagkaibigan sa pagbibigay ng good customer service sa mga suki natin. Kasi ang pakikipagkaibigan sa mga customer natin ay maaari pong mauwi sa isang future na utangan. At alam ko ayaw mong mangyari ang kanegosyo. Habang ang pagbibigay naman ng maayos na pakikitungo sa mga suki natin, ito po ay mandatory. Kagaya ng kapag ka may bumibili, nakangiti ka. Yung pagsasabi ng po at opo sa mga customer na nakakatanda kaysa po sa atin. At yung pagpapasalamat, maging malaki man o maliit yung mga binibili ng mga tao sa tindahan natin.
Salamat po. Maraming salamat po sa pagtangkilik. Babalik ka ha. Hmm?
Iba at malayong malayo po yun sa pakikipagkaibigan mga kanegosyo. At palagi mong tatandaan na kaya ka nagtayo ng negosyo mo ay para kumita ng pera at hindi para magkaroon ng maraming kaibigan. Maliwanag. Pangatlo, huwag kang papayag na palaging kulang yung pera ng customer na binabayad sa'yo. Kung sari-sari store owner ka kanegosyo, for sure naranasan mo na yung ganyang klase ng Uh, style ng mga customer. Yung bibili, tapos kapag ka nagbayad na, tapos binigay mo na yung binibili, halimbawa sigarilyo, tapos kapag ka binilang mo, oy, kulang yung pera mo ng piso ah, o kulang yung pera mo ng dalawang piso ah. Ang sagot sa'yo, ay sige te, sige quiz, balik ko na lang mamaya. Alam nyo mga kanegosyo, ang tawag sa style na yan is yung paundap-undap na utang. At kapag pumayag ka na palaging ganyan yung ginagawa ng customer mo sa'yo, eh hindi malayo na utangan ka kasi ikaw yung klase ng tindera o ng tindero na madaling utangan.
Aba magaling! Kulang na naman tong perang binayad mo. Ano, araw-araw ganito ha? Kabisado na kita, uy!
Puro mamaya, puro mamaya, ibabalik daw, hindi naman binabalik. Nasindihan na yung sigarilyo, hindi mo na mabawi, di ba? Alam nyo mga kanegosyo, hindi po pwede na palagi tayong payag ng payag sa ganyan. Kasi po, yung papiso-piso o dalawang pisong kulang, aba kapag ka naipon yan, medyo malaki-laki rin yan kanegosyo ah. At isa pa, ang hindi maganda sa ganyang ugali, kapag ka nasanay at naging komportable yung mga customer mo na ganyan ang ginagawa sa'yo, eh madali kang hiritan utangan kanegosyo kasi komportable na sila sa'yo, di ba? Na pumapayag ka na lang palagi sa gusto ng customer mo. Parang wala kang rule sa tindahan mo. Iwasan mo yan kanegosyo. Number four. Advice ko to mga kanegosyo sa mga kanegosyo natin na nagpaplano pa lang magtayo ng kanilang sari-sari store. Eto, tandaan nyo to, makinig ka mabuti. Umpisa pa lang kanegosyo, huwag ka nang magpakilala na sa'yo yung tindahan. Alam nyo, ako ang diskarte ko kapag ka meron akong customer na mahilig makipagkwentuhan, syempre, talagang meron at meron talaga tayong makakatagpo na customer na mahilig makipag-ututang dila mga kanegosyo. Sa dami ng bumibili sa atin sa araw-araw, di ba? Talagang makakatagpo tayo ng ganyang customer. Pero, meron na akong nakareding sagot dyan kanegosyo kapag ka napupunta kami sa usapan na, nga pala pre, magkano yung puhunan mo dito nung nagsimula ka sa tindahan mo? Ang nakaredy ko niyang sagot, naku pre, hindi ko alam eh kasi hindi sa akin tong tindahan eh, sa tiyahin ko to, hindi ko alam kung magkano yung nilabas nilang pera dito. Eh, dito muna ako, tinutulungan ko yung tiyahin ko kasi wala pa akong trabaho sa ngayon. Sobrang effective niyang style na yan, kanegosyo. Gamit na gamit ko yan noon, kanegosyo, nung nag-uumpisa pa lang ako sa tindahan ko. Kasi parang ang nangyayari, naglalagay ako ng imaginary barrier sa utak niya, kanegosyo. Para kapag ka nagsimula na siyang humirit sa akin, pre, pwede bang makahiram muna ng, ano, ng isang Red Horse dyan? Naku pre, pasensya ka na, hindi po pwede, mayayari ako sa tiyahin ko. Gabi-gabing nagbibilang ng benta yun eh, ako mag-aabono nito, pasensya ka na talaga. White lies ang tawag diyan, kanegosyo. Hindi ka nagdadamot, nagnenegosyo ka. At kung hindi mo gagawin yan, talo ka. Kasi mahihiritan kanyang utangan ka negosyo at hindi ka makakahindi kasi medyo nagkapalagayan na kayo ng loob eh, di ba? Pero kung gagawin mo yung ganyang style, eh talagang mahihirapan siyang makautang sa'yo dahil alam niya na wala kang power to say yes sa utang. Number five. Simple lang mga kanegosyo.
Huwag kang magpautang. Walang palipaliwanag, walang palupalusot, walang white lies, basta walang utang. You just have to be strict on your rules, kanegosyo.
Hindi ka kilabutan sa mga sinasabi mo? Ayan no, bawal umutang. Hindi ka marunong magbasa, ha? Gigigil ako sa'yo eh.
Alam nyo, marami pa rin pong gumagawa ng ganyan sa mga sari-sari store nila at successful po silang lahat. Huwag kang matatakot na, naku, baka mawalan ako ng customer kapag ka hindi ako nagpautang. Tapos ikukumpara ka pa ng iba. Naku, paano aasenso yung tindahan mo? Hindi ka nagpapautang dun sa kabila. Okay lang naman mangutang. Pero ikaw, ang arte-arte mo. Ayaw mong magpautang, parang kala mo naman, ang laki-laki ng inuutang sa'yo. Hindi, kanegosyo, hayaan nyo sila. Mas mainam pa nga na mawala na yung mga utangero at utangera sa tindahan natin, di ba? Para hindi na tayo maka-attract ng mga bagong utangero at utangera sa tindahan. Kasi kapag ka hinayaan mo na magkaganyan, nagpautang ka ng nagpautang, eh ikaw rin ang mamumroblema sa huli. Tindahan mo rin ang malulugi sa huli, kanegosyo. At hindi mo na kinakailangan pang magpaliwanag sa kanila kung ayaw mo magpautang kasi kahit anong paliwanag mo, hindi nila maiintindihan yung kanegosyo dahil magkaiba ang level ng utak ng nagnenegosyo sa utak ng customer. Hindi hindi nila maiintindihan unless ilagay nila yung sarili nila sa sitwasyon ng isang taong nagnenegosyo. Huwag kang matatakot na baka mawalan ka ng customer. Huwag kang matatakot na baka hindi natangkilikin ng tao yung tindahan mo kasi hindi ka nagpapautang. Hindi ganun ka negosyo. Isipin mo nga yung seven eleven ang yaman-yaman. Nakakautang ka ba doon? Di ba hindi? Walang seven eleven na nagpapautang kasi alam nila kapag ginawa nila yun, malulugi ang negosyo nila. Kung sila nga eh, ang yaman-yaman, paano pa tayo mga sari-sari store owner, hindi ba mga kanegosyo? Kaya ang pinaka-effective way na paraan, way na paraan pa eh, no? <laughs> Para hindi ka mautangan, is simple lang. Huwag kang magpautang. Mga kanegosyo, sana po meron kayong natutunan sa pinag-usapan natin ngayong araw na to at especially doon sa mga nagpaplanong magtayo ng kanilang sari-sari store business ngayong twenty twenty-four. Kahit hindi sari-sari store, basta kung anong klaseng negosyo ang trip mo. At kung hindi ka pa naka-follow, follow mo na ako kanegosyo kasi araw-araw po ako nag-upload ng ganitong klase ng mga content. Kung na-appreciate mo to kanegosyo at malaking tulong to para sa'yo, eh follow mo na ako para palagi na po tayo magkikita, di ba? Kanegosyo, legit ka na. At mga ka-YouTubers ko, maraming maraming salamat sa suportang pinakita niyo sa akin dahil one thousand two hundred subscribers na po tayo at napakalaking bagay nun mga kanegosyo. Sobrang na-appreciate ko po kayong lahat at lalo akong ginaganahan gumawa ng ganitong klase ng mga video para po makatulong sa inyo. Maraming maraming salamat. At yung goal natin ha, five thousand subscribers. Sana mahit po natin yan within two months ang target natin dyan mga kanegosyo. Slowly but surely lang tayo, no? So yun lang mga kanegosyo. Maraming salamat po ulit sa inyo. Kita-kita tayo ulit.